Marami ang nagsasabi na halos na-explore na ng ilang mga tao ang mundong ibabaw. At talaga namang marami na rin ang hindi maipaliwanag na naaktuhan ng kamera. Pero kung ikukumpara sa karagatan ay walang-wala pa ito. Dahil nasa five percent pa lang ng karagatan ang nalilibot ng tao sa ngayon. Kaya nang maaktuhan nila ang ilan sa mga misteryosong nakuna ng kamera sa karagatan, ay halos hindi na rin sila makapaniwala. Ano-ano nga ba ito? Kaya tara at sama-sama nating panoorin. Habang tinatahak nila ang karagatan ng Giulianova sa Italy noong two thousand nineteen, ay natanaw nila ang kakaibang bagay sa malayo. Nung una ay inakala nilang kahoy lamang ang naaanod. Ngunit nagtaka sila dahil gumagalaw ito na para bang lumalangoy. Kaya naman ang kanila itong lapitan ay tumambad ang dalawa palang uri ng kambing na palutang-lutang sa gitna ng dagat. Mabilis naman itong nilangoy ng ilang mga mangingisda upang kanilang mai-rescue at muling dalhin sa wild. Kahit na malakas ang alon, ginawa nila ang lahat para tumulong. Sa unang tingin ay para bang basta plastic lang na palutang-lutang sa tubig at para lang kalat sa dagat. Pero alam mo bang ito ay isa ring nilalang na may buhay? Well, tinatawag nila itong pyrosome. Nadiskubre ito noon pang eighteen hundreds at talagang bibihira lamang makikita kung sa ngayon. Kaya naman nitong kailan lang ay namangha ang diver na ito nang ma-encounter niya ang isang malaking pyrosome. Dahil sa pagkabilib ay talagang sinulit niya ang pagkuha ng video dito. Pero alam mo ba na ito ay hindi lang isa, kundi maliliit na nilalang lamang na nagsama-sama upang lumaki ng ganito. At ayon pa sa mga scientists, ay kauri ito ng plankton. Kung minsan pa nga ay umaabot ang laki nila ng hanggang sixteen feet ang pinakamalaki. Habang nagsasagawa sila ng diving exploration sa Israel, hindi nila inaasahang matatagpuan ang ilang istruktura na talaga namang nagpabilib sa kanila. Gaya na lang ng ilang bahay na pabilog, puntod sa ilalim ng dagat, at balon ng tubig na nasa ilalim din ng dagat na para bang papunta sa kabilang mundo. At iba pang uri ng misteryo nang alamin ng mga scientists ay tinatayang aabot ng nasa eight thousand five hundred years old na ang tanda ng istruktura. Mas matanda pa ito sa pyramid ng Giza. Ayon pa sa mga researcher, kagagawan nito ng isang malakas na pagsabog ng bulkan na nagdulot sa isang syudad ng paglubog nito dahil sa tsunami.
Sa tuwing makakahuli ang mga mangingisda ng ganitong klaseng nilalang, ay nangangamba na sila. Dahil ayon sa marami, nagdadala ito ng dilubyo. Ito ang oarfish, mahabang uri ng isda na merong malamisteryosong itsura. Kung minsan ang laki ng oarfish ay umaabot ng eighteen feet at ang pinakasagad naman ay halos one hundred ten feet na merong bigat na two hundred seventy kilo. Ngunit may ilang pangyayari na sa tuwing mapapasama ang oarfish sa mga huling isda ay kadalasang namamatay na agad kahit na panandalian lamang na wala sila sa tubig. Kaya naman ang ilan ay nagmamagandang loob na lang na ibalik ito sa karagatan kapag natatangay ng alon. Minsan bang nakita mo na sa internet ang natagpuan nilang colossal knife? Tingnan mo na lamang ang nasa larawang ito na kung saan ay makikitang hawak-hawak ng tatlong diver ang isang malaking kutsilyo. Natagpuan naman ito sa baybayin ng Madagascar. Kung isipin, ay sino nga ba ang taong makakaisip na gumamit ng ganito kalaking kutsilyo para sa mga regular na tao? Di bale na lang kung talagang may mga giant na namuhay sa kasaysayan at ito ang ginagamit nilang kutsilyo. Dahil maaari pa na magkatotoo nga kung ganito. Naniniwala ka ba sa Cthulhu tulad nito? Well, maaaring may ibang naniniwala, lalo na sa mga misteryoso. Eh paano kung sabihin ko sa'yo na may inihahalin tulad na nilalang sa kanila? Talaga namang kamukha ito ng Cthulhu. Natagpuan ito sa lalim na four thousand three hundred fifty feet paibaba ng dagat. Wala din silang ideya nung una, kaya hindi nila alam ang itatawag sa nilalang na ito. Ngunit nang pag-aralan nila ay isa pala itong hive sa ilalim ng dagat na maaaring tirahan ng maliliit na lamang dagat at ng mga isda. Maaaring ikakabahala na ng mga mangingisda kung ganito ang matagpuan nila. Maraming patay na isda ang natagpuang palutang-lutang sa tabing dagat, tulad ng pangyayaring ito sa Texas Beach. Hindi nila alam kung ano ang dahilan ng pagkamatay ng mga isda. Siyempre, hindi naman nila pwedeng basta kuhanin at hulihin ang mga ito dahil baka may lason na ito at contaminated na rin. Heto pa, sa Japan, mapapasabi ka na lang din talaga na sayang naman ang mga isda na ito kung mabubulok lamang. Kung mapapansin, ay halos ito na lamang ang inaalo ng dagat sa sobrang dami. Ganon din sa bansang Chile, na wala din silang ideya kung ano nga ba ang nangyayari sa mga ito. Nakakapanghinayang lang din ang mga isda na ito.
Sa isang isla sa Malaysia ay matatagpuan mo talaga ang magagandang koral sa ilalim ng karagatan na nakamamangha. Pero mukhang iba ata ang naaktuhan ng diver na ito dahil sa lalim na seventy-five feet pailalim ng dagat ay may isang kuweba na hindi basta-basta. Meron itong mga kalansay ng mga pagong na para bang ginawa na nila itong libingan. May ilang eksperto na sinasabing dito namamahinga ang mga matatandang pagong na wala ng kakayanan hanggang sa bumigay na ang kanilang katawan at tuluyan na silang dito maging kalansay. Kumbaga ay parang nakasanayan na rin nila. Pero hindi pa rin naman malaman ang tunay na dahilan sa likod nito. Nang una nila itong makita ay nalinlang sila na malaki itong bola at may nagsasabi pa na baka raw ito ay galing sa parachute. Dahil sa malayo ay aakalain mo rin nga talagang ganon ang matatanaw. Kaya dali-dali naman silang lumapit para alamin kung ano nga ba ang kakaibang bagay na ito. At dito ay ikinagulat nila na isa pala itong patay na balyena. Isang humpback whale na ilang araw ng bangkay na palutang-lutang sa kalagitnaan ng dagat. Unti-unti itong pinagpipiestahan ng mga laman dagat. At syempre, nangangamoy na rin ito ng hindi maganda. Agad na rin naman silang lumayo dahil anumang oras ay maaari itong sumabog. Gaya ng iba nating napapanood na kung saan ay sumasabog ang ilang bangkay ng balyena kapag namamatay ito. Tinawag nila itong black stacks. Mukhang nakakatakot pero sa kabaliktaran ay hindi naman talaga. Sa lalim na two hundred feet ay ito ang bumungad sa kanila. Para bang isa itong bulkan na naglalabas ng maitim na usok. Ngunit nang kanila itong lapitan, ay napansin nila ang napakaraming sea creature na nakatira dito. Gaya ng hipon, isda, kabibe, alimango at iba pang lamang dagat. Kung iyong maiisip at malawak ang iyong isipan sa mga misteryo, ay mapagtatanto mo na isa itong kaharian ng mga ito. Dahil mukha rin naman talaga siyang palasyo ng mga maliliit na nilalang sa ilalim ng dagat. Mukhang kulang pa talaga ang kaalaman natin sa karagatan, lalo na at napakalawak nito. Kahit na maglaan pa ng oras ang maraming tao para lang malibot ang karagatan, ay hindi pa rin basta matatapos. Kaya naman hanggang ngayon ay pinipilit pa rin nila na marating ang malalim na parte ng karagatan para malaman kung ano pa nga ba ang makikita rito. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan yan.